Yan po yung Smash one fifteen. Yan, pinaklas ko na. Ang problema ay walang busina. Dito nakakabit yon. Dito. Ito yung dalawang socket niya para sa busina. Mga wire. So wala nang nakakabit. Tapos ang problema naman dito, kaya ayaw gumana ng gear, speedometer. Ito po yung problema. Speedometer gear. Sinasalpak po yan dito sa loob. Ayan. Ayaw. Hoy, pre. Yan, sinasalpak yan dito sa loob para gumana. Ang problema, naputol yung pinakapaa niya rito. Ah. Yun, yung pinakapaa na putol. Ayan, dalawa. Putol. Kasi dito maglalak yun. Yung paa na yan. Dito maglalak. Kaya ayaw na gumana. Tsaka, ito, karburador. Kailangan linisin kasi natagas siya. Pag pinapadyakan mo, nag-overflow. Tulad nito. Ayan, natulo. Pinapadyakan. Ayan po. Ayan. Natulo siya. Kailangan malinis siya. Tapos, yung battery. Yan, wala po nakakabit na battery. Tapos, taillight. Yan, tinanggal ko na yung taillight dito. Ito po. Ayan. Kasi putol yung isang ilaw ng park light. Brake light ang natitira. Ayan yung bahay niya. Okay.